Kahulugan ng boxing sa panaginip. Ang boxing ay isang sangay ng sports. Isang galaw ito para tamaan ng katawan ng kalaban. Karamihan sa buong mundo ay mahilig sa boxing sa pamamagitan ng panonood ng mga idolo na atleta na nakikipagkumpetensya sa ring. Bukod sa mukhang tensyonado, ito rin ay dumating bilang isang martial art. Ang mga panaginip tungkol sa mga kamao ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Maaari mong makuha ang larawang ito sa iyong pagtulog kahit na hindi ka boksingero. Baka nakakita ka lang ng boxing match. Bukod pa riyan, ang mga kamao sa panaginip ay sumisimbolo din na kailangan mong ipahayag ang iyong nararamdaman. Ito ay magpapalaya sa iyong pasanin sa iyong isipan. Ang boxing sa panaginip ay nagpapakita rin ng isang salungat na meron ka sa isang tao dahil ang boxing ay isang mapaghamong sport na nakakapinsala sa iyong kalaban. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang mahirap na pakikibaka. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong harapin kaagad ang iyong problema o kaaway kahit na walang karahasan. Kailangan mo lamang na asahan ang mga aksyon ng iyong kaaway upang manalo. Kapag nalulumbay ka at hindi makahingi ng tulong na ibahagi sa iba ang nararamdaman mo, malulungkot o magagalit ito. Ang iyong mga damdamin ay maaaring makaapekto sa iyong buhay sa lahat ng mga aktibidad na iyong ginagawa. Kaya, subconsciously, gumagawa ka ng isang paraan upang ibuhos ang iyong damdamin tungkol sa inis na ibinaon mo sa iyong mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manood ng boxing match. Kung nanood ka ng isang laban sa boxing, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay masyadong umaasa sa iba. Gagawin ka nitong immature at hahayaan ng ibang tao na magdesisyon para sa iyo. Bilang resulta, mawawalan ka ng kontrol sa iyong buhay at hahayaan mong kontrolin ka ng ibang tao. Samantalang, ang panaginip ng isang laban sa boxing ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagiging lubhang mapagkumpetensya. Ito ay dahil gusto mong talunin ng isang taong kakumpetensya. Ang pagkatalo na ito ay hindi kinakailangan magpapabagsak sa tao, ngunit malalampasan mo ito kahit papaano. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng boxing gloves. Ang panaginip na makakita o magsuot ng boxing gloves, ito ay nagpapahiwatig ng mga posibleng problemang kinasasangkutan mo. Nagkakaroon ka ba ng anumang mga hindi pagkakaunawaan sa sinuman o iba pang mga isyu kamakailan? Ang larawang ito ay sumisimbolo sa isang bagay na gusto mong labanan. Ang mga guwantes ng boxing sa panaginip ay kumakatawan din sa iyong karakter. Hindi hinahayaan ng salungatan na harapin ka. Napagpasyahan mong labanan ang lahat ng bagay na naglilimita sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-imbita ng isang tao na mag-box. Kapag napanaginipan mong anyayahan ng isang tao na mag-box o mag-spar, ito ay kumakatawan sa isang problema na matagal nang bumabagabag sa iyo. Hindi mo kailangan lutasin ang lahat sa pamamagitan ng puwersa. Para dyan, kailangan mong maging mas mature sa pag-overcome sa bawat problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala ng mga guwantes sa boxing. Kung nanaginip kang mawala ang iyong mga guwantes sa boxing, ipinapakita nito ang iyong mga alalahanin tungkol sa isang bagay na kailangan mong itago. Baka natatakot ka na malaman ng ibang tao ang sekreto mo. Ginagawa ka nitong balisa at stress. Makakatulong kung ikaw ay tapat at bukas sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makalaban sa isang laban sa boxing. Maaaring napanaginipan mo rin maging atleta sa boxing kahit hindi ka boksingero. Kung ikaw ay boxing sa isang ring, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang mataas na espiritu upang bumangon mula sa kahirapan. Ang iyong determinasyon ay ang tanda ng iyong pagkatao upang makamit ang iyong mga pangarap. Sa kabilang banda, kung gagawin mo ang iyong kalaban ng ko sa ring, ito ay nagpapakita ng iyong determinasyon na huminto kapag nalutas mo na ang isang problema. Sinasalamin din nito na hindi mo kinukonsinti ang iba na sumasalungat sa iyong opinyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasanay ng boxing. Kung ikaw ay nagsasanay ng boxing, ang panaginip na ito ay isang senyales na dapat ka pa ring maging masigasig sa paglampas sa lahat ng mga paghihirap. Maaari ka makaramdam ng labis, ngunit ito ang landas na dapat mong mabuhay. Kailangan mong manatiling matyaga at ipaglaban ang pinakagusto mo. Samantalang, kung nakakita ka ng isang tao na nagsasanay sa boxing, ito ay nagpapakita ng pagmamataas ay magdadala sa iyo sa isang mapanirang landas. Ang pagpapahalaga sa sarili na masyadong mataas ay maaari magkaroon ng negatibong epekto. Oras na para lutasin ang problema para makasulong ka. Hahayaan ng iba na tumulong sa iyo at magbigay ng payo. Tutulungan ka ng mga taong malapit sa iyo na makaahaw, makaahon sa mahihirap na sitwasyon.